Yo, what's up? Narito so tayo sa Camp Pulong Gubat. Nag-inquire lang tayo. Yeah. Narito tayo sa loob. Yan na. Ito na mga guys. Oh. So guys, narito sa Camp Pulong Gubat. Oh. Ito yung malaking dinosaur dito. Yan. Yun. Narito tayo sa, sa loob. Ah, ito yung kanilang pataas na slide. Oh. Ito yung kanilang swimming pool. Ah, sa kabila yung wave pool. Oh. Ito yung mga mga kubo nila. Yan. Oh, may tugtog mga So yung guys, ito pa yung kanilang sa mga mga batang swimming pool yan. Just incredible. Yan. Ito yung kubo nilang mga taal. Pagkataal. Yan. Ito yung kanilang yun. Ito yung kanilang mga swimming pool yan, mga pambata oh.
So yung mga kalayas, ah, dito lang ito dito sa Cuenca, Batangas. Ito, hindi ko lang alam kung nakatao to. Oh, Emmanuel. Emmanuel. Emmanuel Cuenca, Batangas. Ah. Pwede rin dito yung ganapin nyo yung mga event kasi na. Yan, kung meron mga birthday, ganun dito. Yan, mga wedding, pwede rin dito. Ito yung malaking dinosaur. Oh. Kaya, punta tayo dito. Ari po yung kanilang giant pool. Yan. Yan. Ito po yung kanilang giant pool.
Ah, ito ang sinasabi ko. May inakyat na kami konti na hagdan.
Ito yung giant pool nila. Oh. Kaya mag... So mga kalayas, uh, tayo kaya nagpunta dito, tiningnan muna natin. At tayo ay nag-inquire. So, nag-inquire lang tayo. Ah, video natin dito. Dito na lang tayo mag-video. Hmm. Ito yung kanilang giant pool. Pakita ko na lang sa inyo mga kalayas. Giant pool. Laki, no? Laki ng kanilang giant pool. Ah, try natin pa dito mga kalayas. Tingnan natin dito. Ikot pala to. Yun. Yung mga kubo pala doon. Yung mga kubo pa. Dito meron din, no? Yan, no? Ito yung kanilang ki-, kiddie pool. Ito, pwede ito sa mga balik natin ang camera. So, yan guys. Ito yung kanilang kiddie pool. Yan. Yan. Mga pambata. Pero, kita niyo mga gano'ng kaganda dito.
So guys, uh, akit na tayo dito para pakikita ko na lang sa inyo kung magkano yung kanilang price list. Oo, ng kanilang kubo, yung mga pangalan Taal, coconut, kabana. Uh, pakikita ko na lang sa inyo yung kanilang price list, ha, mga kalayas. Yung mga kalayas, uh, nakapag-inquire na tayo. Ah, uh, mura lang pala ang bayad din eh. Na.
Yan lang naman.
Ito po yung ang kanila po yung day tour. Ang kanila uh, nine A M to five P M. Tapos uh, ang entrance po nila ng adult ay two fifty. Sayang, magwi-wave na eh. Tapos ang kanilang child four feet below is two twenty. Ang senior citizen P W D, mag-present lang po ng mga I D ay two hundred pesos. Uh, ang night swimming naman po six P M to twelve midnight. Ang entrance po ay two hundred pesos. Ang child below na four feet ay one seventy at ang senior citizen P W D ay one sixty. Tapos yung kanila pong cottage po ay mga coconut na eight hundred na twelve to fifteen, twelve to fifteen person. Yan. Tapos yung Tagaytay, fifteen to eighteen person, nagkakahalaga na one two. Tapos ang Taal, small medium, ten to twelve is eight hundred. Taal medium, fifteen to eighteen, one two. Happy picture ako <laughs> mga kalayas. Ito. May mga rooms na din, ang mga room A or B, three two. Hindi ko lang alam kung ilan po yung capacity nila ngayon. Kaya mga kalayas, hanggang dito na lang po yung ating motovlog. Ah, maraming salamat po sa inyo sa sumusuporta po sa YouTube channel. At God bless po sa lahat. Bye-bye. I love you all.